Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumungaw ka sa
So mayong udto mga idolo. So update na update ko kayo sa tungkol sa ano, sa mga applyan dito sa Slovakia. Kung may alam kayo ng mga agency na papunta dito sa Slovakia, um, huwag na kayong mag-atubili ng mag-apply, huwag na kayong matakot. Lakas loob lang mga idol. Sa totoo lang, ako, nilakasan ko lang loob ko sa pag-apply dito dahil siyempre sa pamilya. Kaya sa mga nag-a-apply pa lang dyan, tuloy nyo lang yung pangarap niyo kasi hindi naman tayo pababayaan ng ating Diyos eh. Sugal, parang sugal yan. O kaya sa palaran. Tiwala lang. Huwag matakot kung may mga gagastusin man yun. Parang dumaan tayo sa, yun nga, sinasabi nila, yung butas ng karayom. Pero hindi naman mahirap yung halimbawa mga exam-exam na yan, mga interview. Madali lang mga idol. Tiwala lang. Maraming nagtatanong sa akin, anong agency mo? Magkano ang placement? Anong requirements? So mga idol, madali lang naman eh. Pag binigay, binigay ko sa inyo, kung nag-message kayo, nag-comment kayo sa ano ko, isisend ko sa inyo kung anong agency at anong mga requirements. Madali lang mga idol, i-search nyo lang yung agency na yan, tapos may email address doon. Kung gusto niyo naman ng number ng mga empleyado, pwede ko kayo bibigyan ng mga ano, number doon sa mga empleyado doon sa sa agency na yon para mapabilis yung ano niyo. Halimbawa, process, line up yun. At doon, doon nyo rin malalaman kung magkano ang placement. Huwag nyo na akong tanongin tungkol sa placement kasi doon hindi naman kayo magbabayad sa akin eh. Doon kayo magbabayad mismo sa agency. Hmm. Kaya sa mga nagtatanong dyan o nagbabalak na mag-apply, mag-comment lang kayo sa sa baba dyan sa ano ko. At sasagutin ko yung mga katanungan nyo. Sa mga kaibigan ko dyan na may balak na mag-apply, tuloy mo lang. Huwag kang matakot. Huwag kang umatras. Laban lang, laban. Sa dami na namin nakaalis. Kasi may tiwala kami. Confidence sa sarili yun. Idol, mga idol, ano pala tayo merienda? Yan. Tinapay dito sa Slovakia mga idol. Oh. Unang kalaki mga idol, gaunan. Oh. Ito yung otsinta lang idol, mga idol. Hmm. Yun, ito yung bakante higaan. Kasi may second batch kami darating. Ano kami? fifty-six. Lahat.
Sa mga hindi pa kumpleto ng requirements, yun. I-ready nyo lang, prepare nyo, passport, C O A, hmm, ano ba yun, yung P O S, yung pre- pre-employment, yung P O A E, yun, prepare nyo lang lahat mga idol. Kasi pag may applyan at hiring, maraming hiring dito sa Slovakia. Mag-walk-in na kayo, mas mabilis, walk-in lang mga idol. Basta huwag niyo kalimutan magtanong doon sa comment section ko. O kaya mag-P M kayo sa akin sa Facebook ko, sa YouTube ko. Yun. I-like nyo lang at i-subscribe nyo lang para masubaybayan nyo yung uh, balita dito sa mga hiring yun. Napakarami mga idol. Sa buong Europe yun. Mga Pinoy dito ang dami na. Mga nauna sa akin. Sa Czech Republic, sa Hungary, Slovakia, Poland. Mga idol, mas maganda nga rin yung makapag-apply kayo sa Germany. Malaki pala ang bigay ng Germany. Siyempre, kailangan makarating ka muna dito sa Europe, kahit saan mang bansa sa Europe. Mabilis lang naman din makapag-apply pag halimbawa matapos na yung kontrata natin. Kaya mga idol, i-update ko na lang kayo pagka sa sunod nating pag-vlog. Kunting vlog lang na uh, tsaka pasukin niyo yung YouTube channel ko para magiging updated kayo. I-subscribe nyo lang mga idol. Ingat na kayo lahat sa buong ano, saan man kayo sa sulok ng mundo. Ingat na kayo lahat. Tsaka na ako mag-shoutout sa mga tropa ko pag may nakaka-move on pa dito kasi itong darating na December dito mga idol, matinding lamig daw ang dadanasin namin dito sa Europe. Yun ang sabi ng mga co-worker ko na taga Slovakia mismo. Talagang yelo daw lahat talaga dito. Kaya good luck na lang sa mga nagbabalak na mag-apply at sa nakapag-apply na good luck sa inyo mga idol. Let's go!